Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Maligayang pagdating sa panibagong araw ng pagkatuto at pagtuklas. Ngayon ay isa na namang pagkakataon upang matuto, magtanong at magtagumpay. Tandaan, bawat kaalaman na inyong natututuhan ay hakbang patungo sa inyong mga pangarap. Narito ang mga layunin ng aralin. Una, nabibigyang kahulugan ang tayutay at ang mga uri nito. Ikalawa, natutukoy ang mga halimbawang naglalarawan sa mga uri ng tayutay. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa tayutay, ang kahulugan, mga uri at halimbawa nito. Ano nga ba ang tayutay? Magaling, Grade ten! Ipinakita ninyo ngayon ang inyong husay sa pagtalunton at pagtuklas ng bagong aralin. Kitang-kita kung gaano kayo kamausisa, masipag at matalinong mag-isip habang sinisiyasat ninyo ang mga halimbawa at kahulugan ng ating paksa.
Patuloy ninyong linangin ang ganitong pagsisikap at pagkamausisa dahil sa bawat pagtalunton at pagtuklas, mas lumalawak ang inyong kaalaman at mas nahahasa ang inyong pag-unawa. Sa araling ito, mahalagang tandaan na ang tayutay ay isang masining na paraan ng pagpapahayag na ginagamit upang mapaganda at mapalalim ang ating mga sinasabi o isinusulat. Sa tulong ng tayutay, ang mga salita ay nagkakaroon ng buhay, kulay, at damdamin na nakatutulong upang mas maipahayag natin ang ating saloobin sa mas malikhaing paraan. Narito ang mga dapat tandaan sa ating naging paksa. Ang paggamit ng tayutay ay nagpapaganda sa wika at nagpapayaman sa imahinasyon ng mambabasa. Sa tulong ng tayutay, ang mga simpleng salita ay nagiging mas makabuluhan, mas emosyonal at mas kapanapanabik. At ang bawat uri ng tayutay ay may kanya-kanyang layunin. Ang pagtutulad at pagwawangis ay naglalarawan, ang pagmamalabis ay nagpapatingkad ng damdamin, at ang pagsasatao ay nagbibigay buhay sa mga bagay. Unang pagsusubok, pagtutukoy. Panuto, basahin ang sumusunod na paglalarawan. Isulat sa kwaderno sa Filipino ang mga pangungusap at ang tayutay na ginamit.
Ikalawang pagsusubok, pagpupuno. Panuto, isulat sa patlang ang tamang salita upang mabuo ang pangungusap. Piliin ang sagot mula sa mga pagpipilian. Pagmamalabis, pagtutulad, pagsasatao, pagwawangis, at tayutay. Maraming salamat sa inyong masiglang pakikibahagi. Hanggang sa muli, paalam!